Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, good morning po sa inyong lahat. At uh, unang uh, vlog po natin dito sa bayan ng Vigan. At uh, yun nga po, marami palang mga supporters ang mga kalingap dito, especially po sa Ru Rochelle ano po. Kaya napakasaya po ngayon mga kalingap, unang-una po, unang araw namin dito at uh, ayun, dinagsa po kami ng mga supporters po ano. Kaya napakasaya po. At uh, sana po mga kalingap, uh, samahan niyo po kami hanggat matapos kami dito sa Vigan. At uh, sa lahat po ng mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking munting channel, please po pa-subscribe naman po. At sa lahat po ng mga uh, sa lahat naman po ng mga uh, in-upload ko na mga video, sana po ano, suportahan po natin mga kalingap. Ayan, maraming marami po salamat sa lahat ng mga supporters. At uh, huwag po natin kalilimutan mga kalingap na suportahan ano po ang uh, ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang Atid na vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rachel Morales vlog, at ang Ruboys, Rugers, yan po mga kalingap, palagi po natin suportahan. Ay, marami, marami pong salamat at and God bless po sa ating lahat. Ayun, dumami na yung
Nandyan mo kami mismo para sumunod na lang kami.
Hello po.
Boy Regino.
Ay.
Ano siya?
Ako si Lourdes Tabongol, yung shout out mo.
Opo. Mm. <laughs> Opo. Marami pong salamat. Maraming salamat sa support ninyo.
Sa amin, sa malapit doon sa Saint James Hospital.
Opo.
Pantay Daya.
Saan nag-ano kayo dito? Nag-tricycle lang?
Oo, tricycle.
Ang sasaya, ang sasaya ninyo. <laughs>
Ilang minuto lang. Nakita ko kasi Santa Catalina, ano, tinignan ko yung kwan, Kabuluan. Punta kami dito.
Kasi yan ang nakita ko paggabi sa ano.
Mas maganda dito kaysa yung nung first time na pumunta.
Bago pa kasi ito, kaya hindi
Kaya hindi nila nag-meta, nag-ano nga ako kay Meta.
Pero yung mga pamangkin ko, malapit lang dun sa Riverside, ma'am.
Malawak po. Malawak sa loob. Bawat bawat.
Nasa amin lang kayo.
Kami dito, hindi na alam namin kung saan.
Ay, oo. Ay, lalabas.
Si Jason Tolosa pala.
Oo, oh, nasa yung susundan namin.
Huwag niyo sabihin kayo ang pinakabata. Mas bata si Mas bata si Regan. twenty-six pa lang yun. Oo, twenty-six talaga. Hindi yan, hindi ito matanda. Mas matanda ka kay Regan.
Matanda yan si Kuya Regan.
Steady siya. Ngayon, iniwanan niya yung kapitbahay niya. Oo nga pala, nag ano, nag-video kami, kami lahat, sumali siya, tsaka yung mga anak niya.
Sino?
Naghintay sila, naghintay. Logang kayo, manang.
Yan po mga kalingap, kain na naman pala. Ano ba nga, tanghali? Tanghali na ba ngayon o umaga? Ganda ng ano, no? Ang ganda ng paglabas mo ng pinto, ah, parang nasa labas ka na.
Pwede, no? Pwede. Paglabas ng pinto, parang nasa labas.
Oo nga. <laughs> Ganda.
Interpretation.
<laughs> Ayan na. Thank you.
O, dito ka sa kabisera. Thank you po sa pagkain, boy.
Sangayon sa kanila, kakat off nila yung mic.
Talaga na. Mm. Yun na lang niya talaga niya.
Na lang sila ng twenty twenty-eight.
I love it. De, halika na dito, De. Huwag ka nang magpa-baby dyan.
May, may kausap.
Sino mo to? Alam ko.
Gobyerno.
Mister Chair.
Ay, kain po.
Kain
na kain na. Kain po kayo.
Ay, kain po. Opo. In the first place. You asked the president why he accepted the resignation.
Wow.
Do not ask due process.
Mister Chairman, Mister Chair, Paduano.
Wow. Pag nanonood
Congressman Acop. Mister Chair, uh, Madam Vice President, if you have any question so far as the action of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the court.
Ang sarap ng gulay, oh.
Sir, I will go to court.
Ito, oh, ano yan?
Opo, pero
Parang
Pero araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await.
That is precisely the point, ma'am. If our action of detaining your chief of staff is against the law, I think the proper remedy, and I think you are a lawyer, The proper remedy is to go to the court.
Yes, sir. Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas?
Ang, ang sinasabi ko lang po ay sundin po natin yung batas.
Kaya nga, sir, sundin natin yung batas.
Kasi nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso.
Yes, sir. Sundin natin yung batas. Why will you penalize, punish Usec Lopez
Sara yan, Sara.
No, lapit ng
for an act of the president?
Tayo na eh.
Madam Vice President, that is the uh, that is the decision of the committee as a whole. Ah, sana po respetuhin po ninyo.
Yes, sir.
Kung meron pong ah, remedy, alam naman po ninyo bilang abogado na tama po yung sinasabi ni Congressman Acop, pwede po tayong mag-file ng relief sa court.
Okay. Okay, sige sir. Tinutulungan ko lang kayo, sir. Kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito pa ang House of Representatives. Tinutulungan ko lang kayo.
Maraming salamat po, Madam Vice President.
Uh, with all due respect, uh, Mister Chair, Mister Chair, uh, I move that we strike out, yeah, I move that we strike out that last comment uh, said about the House of
Yes, Congressman uh, uh, Deputy Speaker Suarez.
Ang bulaklak to?
Representatives. I don't think that is warranted, neither is it fair to make statements such as that.
Bulaklak ng katakutan Parang gumamela.
So move, Mister Chair.
Hindi.
Yeah.
Second.
Yung mga
Is there any objection? Hearing none, the motion is carried.
Kahoy na ano.
Yes, Congressman Dan Fernandez.
Resource persons to address the Chairman. Uh, kasi nakakawala po ng respeto sa committee na to kung hindi po natin i-address ang chair.
Hindi nila
Maraming salamat po, Mister Chair.
Thank you. We will now continue to the next uh, item in our agenda. We will now proceed to the interpellation proper. The first to interpolate is uh, the Honorable Congressman Acop.
Ah, hindi makasabay.
Tayo.
To thirty-seven point five million were issued to you as payee and was and were encashed by you.
Mukhang pumunta mo si Victor parang bakasyon sa pamilya.
Would you confirm that?
Bakasyon sa pamilya.
Mister Fajarda, you are recognized.
Your Honor, I, I confirm.
Thank you.
Imposible hindi siya nakagawa ng paraan makapunta dito.
And uh, would you also confirm that you certified the correctness of the liquidation reports on the use of the DepEd
Wala, hindi pa nga daw umabot isang oras. Galing yun sa Laoag din. Hindi pumunta kanina. Hmm.
Oh, tignan na nila.
Oo.
confidential funds and in fact issued the corresponding
After magbus, tricycle dito.
Ano?
certification?
Ano ko yung carry ko?
Kahirapan daw ang sakay ng bus.
Would you confirm that?
Kaya nga, punuan daw.
Hindi nakakutsi yung kahapon, di ba?
Mister Chair, pwede po paulit lang po ng question regarding sa issue ng certification.
Baka doon naman sa
Congressman uh, Acop, please continue. Please repeat.
Yes, Mister Chair. Mister Fajarda, can you, uh, did you certify to the correctness of the liquidation reports on the use of the DepEd confidential funds and in fact issued the corresponding certification?
Mister Chair, wala kaming kakampi dito, walang maka-point of order para sa amin. How can you ask a resource person without giving him copies?
Madam Vice,
Without giving him copies?
Uh, Mister Chair, point of order, Mister Chair.
Madam Vice President, please wait to be recognized.
Pero in fairness, kalma Si Sarah dyan.
Give him copies.
Point of order. What's the point of order of the Honorable uh,
Yes, Mister Chair, uh, Representative Acop is asking our resource person, why is it that the Vice President
Convicted.
Saan mo issue ano guys?
No, hindi po dapat ganon.
Kwarta sa budget sa D S N.
One witness is
Confidential fund.
Point of
Hmm, cut off na. Diba, mga
Meron, bigay, bigay, may mga bangko dito.
Yes.
Ang bahay ako titingnan.
Uh,
Yun nga yung sabi ni Tita Janet na ano.
Si Miss Sanchez ay
Wala mo lang tour guide ngayon. Tapos bukas daw, may tour guide tayo. Tapos, yun na lang daw yung ipadrive mo.
Yes, and uh, Miss Sunshine Fajarda ay nagtatrabaho rin
Hindi mo kaya Wala na.
Yung G R.
doon sa office ng Vice President.
During the event po, kasama po po siya.
Yun na lang daw ipa, ipa
Thank you. Now, Mister Chair, uh, para lang ma-recall po natin, si Miss Sunshine ang
Ayan o, masarap po. Binitawan niya yung ulo.
Andyan daw.
natin nung mga nakaraang na nag-abot ng payola money sa mga
Sunshine daw.
Madami pala
May nakatanim pala dyan.
empleyado ng At sinasabi niya na ito ay galing kay Vice President Sara.
Kanino yan?
Bagay na bagay sa kanya ang kanyang pangalan. Talagang sunshine siya dahil paano ba naman hindi iilaw ang mukha mo pag naabutan ka ng pera?
Wala nang magagawa yun na yung
Meanwhile, si Mister Fajarda naman ang pinapangalan nung nakaraang hearing na nung una ay nagproseso ng payola money through Land Bank payroll accounts ng field personnel. Pero due to supposed uh, security reasons, hiningi niya ang personal A T M account numbers para doon na lang ipapadala ang payola ng field personnel, effectively bypassing official documentation of all the transactions.
Yung ano ba, yung iba nag-ano sila ng mga papasyalan.
Uh, in short, uh, Mister Fajarda,
Di ba nag-ano sila ng
So, ayan po mga kalingap, magandang hapon po muli sa atin. At uh, sa ngayon po ano, papunta na, paalis na naman po kami kasi tumawag na po si kumparing uh, uh, Chavit Season, ano, pupunta na po namin.
Kumpare mo pala yun.
Kumpare ko yun, uh, kanina nga panatawag sa akin, kaya ayan po mga kalingap, uh, pupunta po kami doon ngayon. Kaya ewan ko po kung ano po yung hinanda nila sa amin.
Bro, andito pa, kausap ko pa.
Sana maging maganda naman po yung aming uh, pag-uusap ngayon, ano.
Eh, pare.
At saka ngayon po, uh, medyo iiwasan na muna po namin yung pag-uusap namin tungkol sa politika. Ayan, uh, ngayon po, medyo kuha na muna tayo. Pa, Pakuan muna tayo. Ah, pasyal-pasyal muna po.
Bro, kakausap ko lang si paring Chabit.
Okay po.
Na, ano na?
Kaya sa ngayon po mga Kalingaps, kami ni Chavit Sison, pag nagkita, iiwasan na muna namin yung pag uh, mga kwento namin tungkol sa politika.
Yan. Yun nga. Relax, relax muna tayo.
Ngayon, kuwan muna po kami. Gusto ko makita yung pinagmamalaki mo sa akin. Sinasabi mo palagi mo sa akin na kumpare, na kumpadre, sandali, tinata.
Kausap ko, bro. Kumpa, ano, kumpadrino.
Kasi yung sabi niya may pinagmamalaki siya sa akin, bro, na yung mga alaga niya daw, wala daw akong ganun.
Ano sabi? Oh, teka lang, kumpare.
Titingnan ko kung anong meron ako doon sa mga alaga niya.
Yun nga.
Nandun.
Ito ka, kausap ko nga ngayon, oh.
Kaya sige po. Ay po mga kalingap, ano, ipapasyal ko po kayo sa aking uh, kumpadre na si Chavit Sison.
Oo.
And maraming salamat po mga kalingap sa lahat na sumusuporta sa ating channel. At sana po ano, na maging uh, maganda po yung aming uh, pag-uusap ngayon.
Bro, sige, tapusin mo yan.
Ayan, marami po salamat mga kalingap.